Nagbigay ng message si Belle Mariano sa kanilang basher ni Donny Pangilinan. At sabi pa nga niya na kahit ano pang sabihin nila, ano naman, alam ba nila basta tiwala natin sa isa't isa, wala tayong pake sa kanila. Dahil totoong sinabi ni Belle na kahit anong i-bash sa kanila, hindi man sila pumapatol at wala silang pake. As long na naniniwala ang mga fans sa kanila at patuloy pa rin sa kanilang ginagawa. At ipinakita ni Donny Pangilinan kung gaano siya kasweet sa kanyang mami. Talagang ipinakita niya kung gaano niya kamahal ito. Wala munang paayuda ngayon ng DonBelle kahit na busy-busy sila sa kanilang taping. Baka magkaiba ang kanilang taping kaya hindi sila magkasama. Ngunit inihintay natin ang pag-premiere night ng movie ni Donny at ang upcoming concert pa ni Belle. At may pasurpresa pa nga ang DonBelle. Meron silang gagawin na movie na magkasama at horror ito. At under the Star Cinema.